Magtagulilong ako para maisa-isa ko sila sa pagpatay. Pagkatapos ko makuha yung bata, ibinaba ko sa bundok para hanapin po ang magulang niya. Binigay ko muna sa D S W D yung bata, tapos bumalik ko dito sa bundok mga idol para hanapin yung ibang bihag. Hayop ni si Bert, siya pala, siya palang pakana ng lahat. Siya palang dumudukot ng mga bata. Siya rin daw ang pakana ng pagdukot kay Maria. Dito na ulit ako sa bundok, Bert. Maniningil ako ng pautang. Bayaran niyo pagkuha niyo kay Maria. Ginawa niyo si Maboy. Binaboy niyo si Maria. Bayaran niyo. Bumalik, bumalik ulit ako dito para hanapin kay Bert. Pupugutan kita ng ulo pag magkita tayo. Saan kaya dinala yung mga batang bihag, no? Yung boss nila na kuan daw, kanang kamay daw ni Diwatang Itim. Pero hindi siya sasantuin sa espada ni Bila. Kahit si Bert. Papatayin ko, papatayin ko yung lahat. Laking awa sa mga bata. Ito ginawa niyo kay Maria. Hanggang ngayon, trauma pa rin si Maria. Hindi sila matanggap ni Maria nangyari sa kanya. Kaya ang tagal bago gumaling siya, siya yung kanyang pagkatrauma. Parang mukhang uulan po dito mga kaidol, no? Kailangan ko talaga makuha yung mga bata, mga batang bihag. Susundan ko yung mga bandido dito sa, sa bundok. Kasi alam kong nandun yung mga batang bihag. Baka yung iba hindi pa na dala sa Manila. Kasi marami silang bihag mga kaidol. Kailangan ko talagang mailigtas bawat isa sa mga bata. Kasi naawa ko sa mga bata. Inosente pa sila, nag-aaral pa sila. Tapos ganun ginawa nila. Hayop talaga na si Bert. Siya, siya ang pasimuno nito. Tangina mo ka Bert, magkita rin tayo. Magkatagpo rin lantas natin. Pupugutan talaga kita ng ulo. Asan kay mga demonyo na yon? Mga bandido na yon.
Pakasukan naman dito. Lugar na to.
Asa ka nagtago yung mga hayop na yung mga bandido na yun. Pati si Bert. Magtago ko na sa pinanggalingan mo, Bert. Hinahunting kita. Hahanapin talaga kita. Ikaw pala ang may gawa kung bakit na nangyari kay Maria yun. Ang sinapit ni Maria ngayon. Ikaw pala may kagagawan. Hayop ka, Bert. May araw ka rin sa akin. Magtagpo rin landas natin. Hindi ako natatakot si Bert. Wala akong sinasanto. Kahit sino. Traidor ka. Hayop ka, Bert. Hindi kita papatawarin sa ginawa mo kay Maria. Sa pagdukot mo sa kanya. Inaasa ng mga bandido. Mga hayop ng bandido na yan. Ah, napakahirap ng dagyan. Wala pa ako nakita mga bandido mga idol, no. Pakay ko talaga dito para ano, kunin yung mga batang bihag. At papatayin yung mga bandido. Sila may pakana na yan. Pati si Bert na yan. Umuulan na dito mga idol, umuulan. Pababasa. Ligo tag ulan ngayon. Delikado ang aking cellphone.
Yan kasi sabi sa akin ni Bila mga idol, kailangan ipag ipagpatuloy ko yung mission ko, paghanap sa mga batang bihag. Kasi nung pagligtas namin kay Maria, hindi namin nakuha iba, mga bata no, kasi umuwi kami agad, umuwi kami ng bundok agad para masafety si Maria, pati si Lily. Kaya yun, sinunod ko si Bila. Eh, sabi ni Bila, babalikan, babalik ako dito sa bundok para maghiganti at kukunin yung mga batang bihag at iligtas at papatayin lahat ng bandido. Kasama na si Bert, pati yung boss nila, yung kanang kamay ni Diwatang Itim. Patayin ko daw lahat sila, kaya dinagdagan ni Bila yung power ng espada ko. Yung samurai na binigay sa akin ni Bila. Para kahit yung daong kan kanang kamay ni Diwatang Itim, kayang patayin ito at hindi kayang buhayin. Hindi na mabubuhay kahit kailan, pati si Bert. <clears throat> Umuulan na po dito mga kaidol, no? Nag-uumpisa na ang ulan. Delikado yung cellphone ko, walang pantabon.
Bata si Bisla.
La, ito na.
Saka si Maria.
Ito na yung hinahanap ko mga bandito.
Ah, malapit na talaga ulit, pre.
Andito lang pala kayo ha.
Nakakain tayo, boss ko.
Dito lang kayo nagtatago. Mga hayop kayo.
Oy, bantay mo niya! Commander Bert, Sugo ni boss nga mga bata. Ari. Patay tayo sa hagumon. Ano kata ko si Maria Usiya yan. Commander Bert, nakakuha ni ko si bata. Nga. Sama niyo. Patay ni sa aming muslim. Hindi ka mapatay ni. Ano na ko siya. Daghan tayo ka. Hindi mo kabantayan ng duwa ka mo.
Hindi sama ni sila Roberto gid ba? Sila nagsugot nito. Kadamay pa gid ta. Kamo diya!
Bantay na!
Bantay mo ha! Mapatay kita ni mo!
Kaya na namin yaw!
Mga daphag man gud kay mo gud. Di man gud mo kabalo mo bantay. Nawa na damay pa inuon ko. Mura daga na kay ito nakuha ni si Commander Bert nga bata. Ah, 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 ito niya ibaligya.
Saan na ka to?
Ang boss,
Ano?
mapalit, mapalit dito si boss.
Ano? Ano ka? Gusto yung baka oh.
Pagpila.
Ang pamilya ito.
Kung lagi mga kuwan, yung mga may bisyo nga mga bata. Kung mga feed nila. Kay kuwan pa.
Ano na natin lagi?
Gani.
Ito na mo ako.
Pagka nang kuwan na ba. Samot na ng mga bata mga lami kaayo. Gani mo. Kana si Commander Bert eh. Kana ganahan ko na iyang trabaho. Manguha ra bata. Lami kaayo ba?
Ah, okay. Magda. Bantay ko dili. Mga tao pilay pilay bola ni. Ngay. Sige pa rin sa kubuko kon.
Ta. Umitag tong lilong patay ka lagi. Hayop kang bandiduha ka. Walang kalam-alam. Nandoon ako sa harapan niya. Tigok. Mga hayop. Ta. Putol lagi ulo sa tawa ni Kuan. Bert. Sa katawan ni boss, boss nila katong kanang kamay ni Diwatang team.
Mga hayop sila. Gamitan ko ito kulilong. Dito sa but, pasalamat ko talaga kay Bila, no, kasi binigyan ulit ko ng tagulilong para magamit ko daw dito sa bundok na to. Paggamit sa mga pag-rescue sa mga bata, sa mga batang bihag. Maraming salamat Bila at salamat din kay Lord na nakabalik ulit ako sa bundok para iligtas yung mga bata, no. Yan po ang mission, mission ko ngay- ngayon. Kaya mga idol, panoorin nyo palagi ang aking video. Subaybayan nyo palagi mga idol kasi itong mission ko mga idol, totoong buhay ito mga idol. Ang dami mga bata ditong kinukuha para ibenta ang kidney. Kaya huwag kayong kuwan mga idol ha, huwag kayong aalis sa channel ko para mapanood niyo po yung kaganapan dito sa bundok na to. Pati, pati si Bert na yan, pag makita ko yan, alam nyo na mga idol, sobrang galit ko Bert sa ginawa niya kay Maria. Hanapin ko yung ibang bandido na yun, ibang bihag. Nabasa yung cellphone ko mga idol, no. Lakas kasi ng ulan, pati ako basa. Sobrang basa rin ako. Hmm. Ito na lang, may dala akong ekstrang damit. Basa rin yung bag ko. Nandiyan yung mga damit kong pang extra. At pin, you know, binalot ko ng plastic para hindi mabasa talaga sa ulan. Asa kayong ibang bandido na yun ha? Dalawa yun sila kanina ba? Asa kayo, asa kayong isa ka? Baka nandito lang yun, naghiwalay-walay yun. Wala, wala kasi kumalmalay sila. Nandiyan ako sa harapan nila. Kaya kailangan hanapin ko yung isa, yung kasamahan niya. Marami sila dito nagbabantay. Hindi lang sila nag-iisa mga idol.
Kuan, makatakas si Maria ba?
Ah, andito ang isa. Patay ka ngayon sa akin yan.
Bantay lang sa dito diri ba? Isip niyo. Patay na pod. Talaga ng buko ba? Yaw malala.
Kailangan gumamit ulit akong tagulilong para mapatay ko yung isa na yan, yung kasama niya kanina pinatay ko. Kasi pag gumamit ang tagulilong, nila lang ako mamalayan. Nandiyan ako sa harapan nila. Tapos puputulan ko sila ng ulo.
Ang kinuuban ba? Isip. Yun na natatong duha. Magbantay kay Maria. Bantay. Magbantay mo diya! Oh.
Mga